Tayo'y nagluluksa dahil ang kanilang pagkamatay ay walang katarungan. Sa layuning makamit natin ang katotohanan.
Lumalakas ang mga panawagan na magbitiw na sa pwesto si Pangulong Noynoy Aquino matapos ang pagdanak ng dugo sa Mamasapano. Nananawagan ng Resign Aquino ang ilang mga obispo, kaanak ng nasawing mga Special Action Forces at progresibong mga grupo at mambabatas. Anila, kailangang managot na si Aquino bilang Commander-in-Chief sa pag-uutos nito sa palpak na operasyon na kumitil sa buhay ng 44 na SAF, 18 miyembro ng MILF at 7 sibilyan.
Alam ni Presidente Aquino ito at sa katunayan, nung inilunsad ito, si Presidente Aquino ay nasa Zamboanga na. On the pretext na bibisitahin niya ang naging biktima ng earlier incident na may sumabog doon sa Zamboanga, no? So, pinaghandaan na nila, no? In fact, up to the early hours of Sunday, nasa Zamboanga pa siya nung magkaroon na ng bakbakan sa Tuka Nalipao, Mamasapano, no? Yun yung napakalaking katanungan doon eh. Alam mo na na may nangyayari sa ibang bahagi ng Mindanao at malapit lang naman yun, Zamboanga at Maguindanao. As a commander-in-chief, no, ang una mo sanang ginawa doon ay talaga nag-command ka kaagad, no? Para masalba yung, matigil yung putukan at ma-minimize yung casualty doon sa lugar.
Subalit, hindi mag-isang plinano ng gobyernong Aquino ang mga operasyon laban sa teroristang sospek na si Marwan. Sa mga ulat na lumabas sa media, malinaw na nasa likod ng operasyon ng gobyernong US. Isa umano itong covert operation na pinondohan at plinano ng Estados Unidos, kasama ang matataas na opisyal ng gobyernong Aquino. Dati nang lumahok ang US sa operasyon laban kay Marwan. Sinabi noon ng militar na napatay na nila ang sospek gamit ang smart bombs ng US. Sa tinatawag na Operation Wolverine, gumamit ang US ng spy drones at impormasyong nakalap mula sa reward money para matunton ang kinaroroonan di umano ni Marwan. Minonitor nila ang labanan. Ayon pa sa mga testimonyang nakalap ng grupong Suara Bangsamoro, aktwal silang lumahok dito.
Among doon sa mga nakita nilang mga kapulisan na namatay doon sa area ng Barangay Pimbalkan, ay may nakita silang kakaiba. Ang sabi nila, iba ang katawan, iba ang kulay ng kutis, at malalaki ang paa at pati ang uniforme. Dahil nilapitan nila, ay nakita nila na ang mata ay sa local term tinatawag namin na bulog, no? Kulay blue, at ang ilong ay sobrang tangos, kinailangan niya pang hawakan para ma-measure niya ang gaano katangos. Hindi lamang isang magsasaka o residente Ang nakapagkwento sa amin. Sa araw-araw na pagbalik namin sa area ng Mamasapano, ay dumadagdag ang dumadagdag ang mga residente na nagkukwento na sila ay nakakita sa operasyon na yon ng mga puti.
Namatay din ang mga inosenteng sibilyan. Kabilang dito ang magsasakang si Badrudin Langalan na tinorture umano ng raiding team at ang 5 taong gulang na si Sara Panangulon na namatay nang niratrat ng SAF ang kanilang bahay.
Ang hindi na lang po naniniwala dyan kunyari, si Noynoy Aquino at saka yung Amerika. Ang pananagot po sa pangyayaring ito, ang pagdanak ng dugong ito sa Mamasapano, wala pong ibang katumbas kundi papanagutin yung puta ng Amerika na yung numero uno na si Aquino. Marami na po't mahaba ang listahan ng katarantaduhan niyan sa ating mga mamamayan. Para po makamit natin ang hustisya, kailangan tanggalin sa pwesto yung Noynoy Aquino na yan, na mula pagkaupo bilang Pangulo, walang ibang tinulak na interes, kundi interes ng amo niyang Amerika.
Dahil sa pangyayari, muling nadiskaril ang prosesong pangkapayapaan sa pagitan ng MILF at ng gobyerno.
Noong March 2000, sa gitna ng peace talks sa gobyerno, sinupil ng MILF ang Kauswagan Lanao del
Pinakaapektado rito ang mga mamamayang Moro.
Nagkaroon ng violation sa ceasefire.
Norte.
Kami ang tinraidor sapagkat akala namin may usapang pangkapayapaan pero merong mga covert operations na nangyayari.
Sabi ni Poe, posible itong makaapekto sa peace process. Dalawang senador na ang nag-withdraw ng kanilang co-authorship sa Bangsamoro Basic Law dahil sa pagkadismaya sa nangyari.
Parang nagsabotahe nito at parang nagbukas ng bagong panimulang Islamophobia at anti-Moro hysteria sa Mindanao ay si Presidente Aquino mismo. No, dahil dapat kung talagang sincero siya sa usaping pangkapayapaan sa Mindanao, na talagang damang-dama niya ang pangangailangan ng mga mamamayan sa Mindanao, ay hindi niya pinayagan ang ganong klaseng operasyon sa Mamasapano. Ang namamayagpag ngayon doon ay yung panawagan ng mga anti-Moro, no? Anti-Muslim, at ang usapin ng right to self-determination ay parang na-equate na lang, no? Doon sa usapin ng MILF or Christian and Moro na paglalaban sa Mindanao. Na sa katotohanan, hindi naman ito ang isyu, no? Ang isyu sa Mindanao ay tulad rin ng mga usapin sa ating buong bansa, no? Ang kahirapan ng Mindanao, yung unequal distribution of wealth, even among the Moro masses.
Habang papalakas ang panawagang magbitiw si Aquino, tahimik pa ang maraming politiko. Ayon kay Zarate, natatakot ang mga ito na mawala ng election fund na mula sa pork barrel na nakatakdang ibigay ng Malacanang.
As a president, hindi niya talaga dama kung ano ang problema ng mamamayan, no? Kaya one disaster after another ang nangyari, no? As a president, detached siya sa tunay na damdamin ng mamamayan, lalong-lalo na sa malakihang problema.
Ako ang ama ng bayan at 44 sa aking mga anak ang nasawi. Hindi na sila maibabalik. Nangyari ang trahedya sa ilalim ng aking panunungkulan. Dahil nga po, halos naubos ang mga kasamahan ko. Nayanig ang aking kumpiyansa. Magkakaroon po ng pagkakataon ang dating SAF Commander na ipaliwanag ang mga ito sa kanyang pagharap sa kinauukulan.
Kaya dapat umano, manguna ang mga mamamayan sa paggigiit ng hustisya at ng bagong klase ng pamumuno.
Naging malaking bahagi din.
Sinasabi nila, malapit namang matapos ang kanyang termino. Pero tayo pa ba ay maghihintay ng isang napakamadugong trahedya na naman, napakalaking disaster na naman, na ang tunay na disaster at tragedy sa ating bayan ngayon ay si Presidente Aquino mismo.
Saan ninyo kami kailangan? Ano mang hihilingin sa inyo, handa, handa kaming gawin ito kasama ninyo. Sinisiguro ko sa inyo, hindi kayo nag-iisa. Muli po, sa mga pamilya na nasawing kasapi ng SAF.